Hi mga kalugit, meron po tayong client. Mga kalugit, ang kuko ni sir, oh, matagal na siya hindi nakapaglinis. Talagsa ka lang kapalimpyo day, sir.
Yes po.
Taga-Calinan po ang client natin, mga kalugit. Busy daw kasi si sir. Pulis ka, sir? Army? Farmer? <laughs> Char lang.
Seaman.
Sim, ah, okay. Bago lang kaabot.
Oo.
So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block twenty-six, Lot six, Decaons Mintal, Davao City. Kung seaman, sir, taga pila po nakabulan ang bakasyon nila diri ay. Depende.
Depende.
Apply na pud ka mo ana no.
Mm.
Amo lang jud ang ano sa seaman no, kapoy. Pero dako kay kwarta.
Sila lang.
Laban lang. Pero daghan pud seaman no nga naghawa na tapos nag-business.
Mm. Kapoy man gud.
Kapoy ang seaman po, dako, although dako ang sweldo pero kapoy.
Mingaw.
Mingaw pod no. Di kung saan ako mag ano sir, magbaha ano na nang kusog kay ang alon, matulog mo.
Sanayan lang.
As in, garo lupad inyong ano eh.
Mga nag nagduyan.
Oo. Ginatalian nyo na lang mga gamit nyo.
Mm.
Ana jud mga sakit sa ano no, seaman. Huwag kabalo mga sa Pilipinas. Di ba Day Bibian? Pero kung baguhan kasi magsuka-suka jud ka eh.
Mm. Normal.
Yung mga kalugit, start na tayo.
Nakakag sa Jomo sa ons it is was. Every nine months ba yun sa inyo, ah, sir?
Nine months, sir, yes.
Di ba may naapod six months na ano?
Oh, depende sa rotation sa company.
Ah.
Dugay na mo din, sir?
Nine years na, sir.
Dire?
Oo. Akong vlogging three years.
Hmm. Nagdako-dako na yung follower, kaya na kayo silver eh.
Gani kaluyan.
Going for gold.
Ay, amen.
Okay lang. Ah,
Ngano may akong pangutana, sir ba ngano ang iban gikan sa international ngano nagbaba sila sa posisyon nila, nag ano sila nag
Okay. Tapos.
nag ano sila ba nang sa Pilipinas na nga nagsakay gud. Ngano ingana man?
Ang kana siguro ng mga kuan sir, kanang mga dili nakapasar og medical.
Laban.
Ah.
Eh, stricto man gud ang medical sa kuan.
Pero taas iyang posisyon sa una.
Hmm.
Tapos nag wala na lagi siya nakabalik international.
Mga naiatraso siguro sa ano, medical.
Ana di ay no. Medical jud importante jud no.
Hmm.
Kay kung magsasakit-sakit ah.
Nakay tag five five te. Ikaw, Besh. Wala.
Ayan, shoutout sa mga taga-Siman dira.
Nay mga love. Five five. Love.
Ha?
Nay mo five five ano.
Wala. Gido ba ito? Wa siya.
Wala daw.
Hmm? Sa'yo ang kanang buhok ko. Kami na vitamins. Oh. Oh.
So mga kalugit, dito tayo sa lalaki ni sir.
Bawal ba?
Ano mahubag mo ng ingrown, sir?
Nang kadalasan nang wala ko natanggal tapos sa pag nail cutter, natusok, nakatry ka gimagaan wala.
Natusok. Wala man, pero nala ko yung mga nakita.
Hmm? Oh, wala man ako sa ano.
May mga kalugit, kailangan natin i-cut dito.
Bawal sa ano. Yes,
Kasi mag-comment na po kasi kung
Si imo misis.
di ka tulong. Kinsa to.
Ay itong kalaban. Oo, buta dagan kay kubasher sa TikTok. Eh. Kadalasan ka ba sa kuha ng mga manicurista po do eh, Ginoo. Kung bala sila da. Nindot imong kuko sir no buyag.
Salamat. Dili siya, dili siya sakit eh.
Ay puki. Sakit sir.
Ah, dili man kayo.
Dry skin. Mm.
Sitaw niya, ito,
Ayan. Okay na sir.
Dito naman tayo mga kalugit.
May
Mm. Laki.
Tabang
Wipe mo, sir.
Hmm. Ano ito, sis? Isa ba ka nag-vlog?
Okay ra.
Dapat na dito before and after.
Mm. Before and after. Sa ano sa YouTube ma-upload. Mister Ingrown.
Mm.
Upload ko sa Facebook. Sa Facebook ko, hapit ako three hundred. Kaluyan sa Ginoo.
Blessed gid sir, no?
Sa TikTok, hapit na seven hundred.
Ang gold, sir, pila?
Amo ti ko man ano, one M or five hundred. Kaya kung sa tik-, Facebook ay sa, sa YouTube kay hap, hapit na five hundred.
YouTube. Tapos ipadala lang nila sa imo ha.
Oh, kailangan mag-email ka pa sa ilaha.
At uh, mura kag nag-application.
Oh, asa Marta ulit ko diri. Asa Marta, gigamit niyo Marta ulit ko. So mga kalugit, ayan na mga kalugit, ang ganda na ni sir, natanggal na po yung ano niya, sira niya. So nagamit sa Marta ulit ko, may kanya-kanya tayong Marta ulit tayo. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin ang notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much mga kalugit.